Reporter po dito mga ka-farmer, oh. Ah, may reporter tayong bisita. Ayan oh. Si Mario Dumaual. Kilos kasi dalawa eh. Pero mas malaki itong isa.
Malaki yung isa eh.
Oh, hindi, parehas lang pala. Oh.
Konting diferensya lang.
Oh, ito yung diferensya. Ayan oh, mga ka-farmer, sa magandang buhay. Lechon day tayo at nine, nine pieces pala tayo ngayon mga ka-farmer. Kakagaling ko lang ng hospital at uh, nagbantay tayo doon ng gabi. Medyo puyat dahil uh, di ka rin makatulog dahil siyempre yung nurse labas-pasok, no, every ano, now and then chine-check nila. Every wala pa atang two hours, mayat maya pumapasok. So ayun, putol-putol ang tulog. At mainit na pala dito ah. Lalaglagan po yung ano, yung mga nakuha natin na stick para sa kalapate ay medyo unsuccessful, medyo matigas siya. Parang mas maganda yata yung sabi nila tangkay daw ng kamyas. Kaya lang yung tangkay po ng kamyas ay mahirap naman. Dadalawa lang ang puno natin dyan. So try natin na ano ng palay naman, yung uhay. Hindi dayami ah, uhay mga farmer ang kailangan natin. Ayan, dalawa pa lang pala nakakawala. Kay Romel, nine, seven thirty ata pinick up dito, plus yung kay Ma'am Leticia Sarmiento ng Bacolor, Pampanga. Ayun, sakto pagdating ko po eh ano na, na na pick up. Kasalubong pa kami. Tapos mamaya pala puro hapon pa. Anong oras yung iba? Bali lima. Ha? Yung schedule natin, tingnan natin mga farmer. Alas dos ang pinakahuli. thirty-five, thirty-five. Oo nga, two thirty na eh. Ito pasalang na rin oh. Mm-hmm. Eto, downsize to, thirty-five kilos lang. Oo. Pasensya na po sa mga nag-order ng forty. Talagang ayaw din naman namin na magbigay ng maliit. <laughs> five kilos lang naman po difference. So, ayan oh, medyo ano tayo, medyo ano, ayan na, thirty-five kilos lang.
Okay, ayan mga ka-farmer, oh. Ah, yung nagtumawag ay ano, ah, tawag dito. Yung mga baboy sa Dingalan, kasi syempre nakikipag ano na rin ako, nakikipag communicate na rin po ako sa mga magiging future supplier natin just in case, di ba? Just in case na mabisi tayo pag nagbukas, eh at least meron na tayong tatakbuhan ng magagandang baboy mga ka-farmer. Aurora naman yun. Galing Dingalan daw. Masasabi ko, pasin muna ng video. <laughs> Sigurista tayo, mahirap na yung uh, maganda boss, maganda, oo boss, maganda. Native, pagdating dito, lalaki ng tainga na, di ba, hybrid din. So, mas maigi na yung sigurado tayo. Pala si Rambo nagpasukat ng ano ah. Papasukat ng uh, loft niya. <laughs> Ano yan? Ah, B B C? Oh. Malupit ah. Maganda na nga naman. Nakita ko yung T G R C nagpakawala ng Albay kanina, isang truck. Albay oh. Pakauwi kayo mga ibon. Layo na nun ah. Mahihirapan ako sa South. Yung gusto ko po kasing training sa Kalapate, ah, magse-self-training ako. Dito sa, sa Norte, mabilis lang eh. Sa South ang medyo mas mahirap kasi kung makakapag-training ka hanggang Quezon or a little bit more than Quezon, mas maganda sana. Kasi medyo ano na yung, kumbaga yung ibon, medyo makakabisado na nila yung, yung ano, yung daan. Kahit mga ilang beses, sabihin mong sa may dulo ng Quezon, makapagbitaw ka doon ng ilang beses, makauwi sila. So, yung palagpas ng Quezon at uh, Naga, Legazpi, kumbaga ma- hindi na siya hirap at uh, hindi rin mahirapan tuntunin yung ano, kunyari makarating na siya ng Quezon, alam niya na, 'di ba? Kaysa yung walang training, naka ano ka, rely ka sa truck, medyo mahirap gawin. Yung mga magagaling na fancier talagang nagse-self-training sila eh. Magastos nga lang daw, pero syempre mas maganda. Pero yan, bago tayo ano, dito tayo sa lechonan mga farmer. So yun ang sinasabi ko, kailangan ko makipag-communicate sa mga magiging ano natin. Di ko pa nasubukan yung sa Aurora yun. Actually pumunta na dito yon. Kailan ba yon? Nung mahina. Nung November ata or October pa. May dala silang baboy, pinupush na. Sabi ko, ito lang hina ngayon. Pero ang gaganda po nung dala nila. Sabi, pero kung ganyan ka ako, kagaganda, kung malakas, kukunin ko yan. Walang alinlangan.
Eh, si Kafarmer Anthony, meron ding inaano na sa Subic daw, yung close van. Kasi yun, isa pa sa kailangan namin. Kaya lang, hindi pa po muna ako bumibili. Dahil papakiramdaman ko muna yun, di ba? Kailangan ano tayo. Titingnan ko muna yung magiging takbo. Kung may effect ba yung ginawa na kainan, kung palpak, di ba? Hindi man naman natin alam eh. Malalaman lang po natin yan pagka nagbukas na tayo. At yung unang blow ay kukonsider mo pa yun na ano, yung first month siguro, i-consider mo pa na ano pa yun. Hindi pa normal yun. So, the second month, pag ganun pa din at uh, at the same time ay lumakas po yung ating uh, order na buo, eh pwede na tayo maglakas loob na kumuha ng isa. Pero gusto ko sana ten feet, isa lang muna. Tapos after that, isa ulit na ten feet, bali dalawa. At least may backup tayo. Kagaya ng sabi ko noong nakaraan, hindi, hindi natin maiiwasan yung masiraan. Masisira at masisira po yan. Kagaya ng mga motor namin yan, may dalawa po kaming motor. Although ito hindi naman pata <laughs> galing nga ito, maliit na to eh. Pero at least mayroon po kami laging backup. May generator, just in case may brown out. Ngayon naman, yun yung walk-in na yun, kasi hindi po po pwedeng, hindi siya kagaya ng freezer na kahit two days kung naka, hindi mo bubuksan, kahit di gumana, matigas pa rin eh. Hindi siya kagaya noon. Ito mabilis pong uminit yung ano, kasi ganyan din po sa barko eh, mga walk-in namin eh. Yung temperature niyan kasi hindi naman talagang below freezing na ano eh. So mga nasa three degrees lang o minsan nga ano lang eh. Uh, below ano lang siya, below danger zone lang na four degrees, no? So mga two or one degree eh ano na po yan, pwede na, hindi na masisira yung karne mo. So yung van, close van, dapat pa sana maganda dalawa kasi just in case may masira isa, maililipat mo kaagad. So ang isa sa pang challenge pa doon sa amin is, kunyari medyo mahina ngayon, eh, tayo, tayo pwede pakakampante. So kailangan kong i-train din tong dalawang ito na bago matulog, chicken kung gumagana, and then after paggising, chicken ulit kung gumagana. Kasi yung temperature po napaka-importante. Baka mamaya walang lechon, hindi na chinek ng dalawang araw o isang araw, yung pala eh sira na, patay. Yari ang mga nakasabit. So isa sa mga ano yon, kailangan naming uh, pag-usapan din. So yun, titingnan ko po muna. Pero nagka-canvas-canvas na rin kami. ten feet lang siguro, dalawang ten feet. O kung mag-busy man, at least may twenty feet ka, di ba? twenty footer ka ngayon kung talagang full pack mo. So ganun po yung aking uh, plano.
Kaya hindi muna ako gumagawa ng move din. Pakiramdaman ko din muna yung ano. Pero syempre, naka ano na tayo, nakaabang na, kumbaga. Nagtingin-tingin na rin kami. The same time, ito nga yung mga supplier ng baboy. Ay, medyo nananawagan din ako sa mga nag-aalaga ng baboy. Gusto ko po yung nag-aalaga sana. <laughs> Gusto ko sana yung mga nag-aalaga kasi syempre, di ba? Pero kung wala, eh, mga ahente na naman natin, reliable naman eh. Ayoko na kasing makipag-ano pa yung mga truck-truck. Mahirap din yung mga truck-truck eh. Inconsistent talaga eh. Although sina Mike, sina ano, okay naman. Alam naman nila, nasanay na. Pero kung bago pa, eh, last last year ba yon? Medyo sumablay ako dahil truck din ang ano ko eh. Kaya nga hindi na po kumuha doon. Sabi ko, ah, wala na ako. Hindi, hindi obra. <laughs> So, ganun pa man, yun po yung aking pinaplano. Kaya, meron tayong magiging mga kapartner din na mga nag-aalaga pa. Kasi yung Candaba tsaka sina Tatay Feli, kulang pa eh. Kulang talaga si Tatay Feli nga, hindi pa nagpaparamdam. Sigurado maliit na yung baboy nun. Hmm. Si Ka-Farmer Anthony din ay matatagalan pa, tsaka hindi din siya magfo-full blast po, natatakot din syempre. Pag dumami talaga nga naman ang alaga, nandun na po yung kaakibat, yung sakit na talaga. So, sabi niya sa akin, baka hindi din siya mag full blast ng ganong karami. Maganda na din na meron tayong mga backup. The same quality, no? Kagaya ni na Sebi, oh, yung galing-galing sa kanila mga ka-farmer. Ang ganda din po ng feedback. So, same na same din naman po yung quality syempre na pinipili natin. Sina Jesser naman, alam naman nila yung mga kukunin. Gaya ng isang araw, Biyernes, dala po nila ay mga itim din. Mga kagaya din ng kay Ka-Farmer Auntie. Sabi ko, yan na lang yung targetin ninyo. Maigi pang maghanap-hanap na lang ng maaga. Tapos yung mga ahente ninyo na contact din ay uh, kausapin nyo na kung may ganon, i-timbre ka agad. At uh, kung may pagkakataon, di kuhanin na, ka, kuhanin na rin. <clears throat> Taglagas na. Ayan, mga April pa siguro ito magiging ma, ano, tama-tama. Oh, konti na lang yung dahon. Ay, isang taon na pala, no? Ayan, oh, dito nga, oh, ano na. Lagas na. Oh, ayan, Safra family!
Balagtas po ako.
Ay, balagtas ka na pala ngayon. Ah, Safra, ayan.
Siya po sa Balagtas na po.
Hello po. Good, good morning.
Oh, ayan, oh. Ah, good morning.
Thank you, ka-farmers!
Ayan, ah, kailan kasi last yung order?
Sa ano, masarap na lechon.
Twenty twenty-one.
Matagal pa, matagal na, no?
Ah, last, opo, matagal na.
Oo. Sila po yung mga taga Batangas na kung saan ako lumaki.
Sa Manila.
Sa Manila, sa Tondo.
<laughs> Opo.
Ayan, sa may ah, Abad Santos.
Bispa.
Opo. Batangas Abad Santos.
Ayun. Tapat lang daw sila ng Samantha Badra. Nandun pa ba yung school na yan? Chinese, ano?
Opo, andun po.
Ayun.
<laughs>
Sina, si Mami, ayan, batiin natin, ano? Sapra family pala, ito unahin natin. Trinidad family, Balagtas family, De La Cruz family, Lorraine, ano to?
Lorraine Dane de la Cruz.
Ayun, Lorraine Dane De La Cruz, ayun.
Nasa Canada po siya.
At si Abrenica, Abrenica family, Dante.
Abre
Ano to? Villi...
Trinidad, opo. Trinidad.
Ah, Trinidad, ayun. Si R D, si Mikey, Gabriel, Oni, tama?
Opo, Oni Safra. Yung mga nasa abroad.
Oh, and Luz Zafra, ayan. Si Australia naman to, no?
Opo, Auntie Chenet.
Mm. Auntie Chenet. Happy sixtieth birthday kay Alan, Lolo Alan Trinidad.
Lolo Alan Trinidad. <laughs> Happy birthday din kay Mama Nene, sixty-ninth birthday.
Ayan. Wow.
Si Bunso naman, um, ilang taon na ba siya? thirty-five. Si Marivin Safra.
Wow.
At ang aking minamahal na asawa, <laughs> Elton John Balagtas.
Ayan. <laughs> Ayan.
Hello. Thank you.
Happy forty-six, Papa.
Thank you.
forty-sixth birthday.
Ooh, ayos. Magkabatch lang pala tayo halos.
God bless you all.
Thank you, thank you.
Enjoy natin ang lechon na Vizcaya.
Shout out din sa ano, sa Vizcaya, sa Bambang, mga kamag-anak ko, mga kapatid ko.
Ayan. Sana makapasyal ako dyan. Isa sa mga bucket list ko yan,
Uh,
Sa mga
Vizcaya.
Vizcaya.
friends, sa G M A family.
Tapos diretso na. Dire
<laughs>
Hello.
Kaya lang, tol, yung papunta daw ng, ano ba to?
G M A family. Sa, sa Tondo.
Ah, uh, yung may, ano?
Shout out! Okay ba?
Last night?
Hindi, di ba? Vizcaya ang susunod yung,
Hello ka, hello!
Isabela?
Oh, hello Mama
hindi, yung,
Nueva Ecija?
Percy, sa Ugong.
dito may ano daw, sa may, ayan, pahabol, pahabol bati daw, ayan.
Pahabol bate sa mga pinamahal naming mga anak.
Yes, pahabol.
Ah, Lance, si Dane,
Si Keisha,
<laughs>
Keisha, Ezekiel Jan, anak ko, Maria Georgina, Mateo,
Ezekiel, si Mateo, Beko, Ethan, Georgina,
Casey.
si Casey, ang love ni Kel. Sino pa?
Ethan, si Ethan.
si Lucas and Noah.
Ethan, ang aking Ethan James, pinakapogi.
Pinaka-pogi.
Hmm, ayan. Thank you, thank you.
Shout out sa inyo.
Thank you po.
God bless us all.
Thank you.
Thank you, Kafarmer.
Oh, ha? Yung mga kilala niyo sa vlog.
Ayan, oh, pwede po kayong bumati. Ayan, nakaano tayo.
From Canada. Shout out. Shout out po <laughs> sa birthday nyo.
Ayan. <laughs> Si mister niyo po, batiin niyo.
Ayan. Okay na po, okay na po yung ano nyo, okay na yung inyong ah, anak.
Oh, palabas po bukas.
Oo. Naku.
Oh.
Thank you.
Pinagpe-pray po.
Thank you po, thank you.
<laughs> Okay.
Enjoy.
Okay po. Thank you, Kafarmer. Ingat lagi.
Ay, salamat, salamat po.
Okay,
Ano, si Tatay.
Agosto.
Augusto Mariano.
Ayan, Tatay Agosto Mariano.
O, babating ko mga anak doon, si Ariel. Si Ariel at saka si Ann.
O, si Ann from Korea.
Hmm, sa saan po?
Nasa Korea.
Nasa Korea.
O, yung nasa New Zealand.
Ayo. South or North?
New Zealand. No.
<laughs> Papakamusta sana ako kay King Jong Mon eh.
Tsaka sa, at saka New Zealand, mga anak ko rin, mga apo ko.
Ayun.
Hmm.
Oh, thank you, thank you po.
Oh, thank you.
Saan da dadalhin itong lechon?
Birthday ng biyanan ko.
Birthday.
Sa, saan pong?
Mesulo.
Ah, may sulo.
Mesulo.
Ayun, may arayat lang pala.
Mesulo.
Ayan. Saan po sa may sulo? Sa may Flying B?
Barangay.
Ah, ayan. Ayun oh. Ito naman mga Canadian ng ating bisita. <laughs> Ah.
Hello po.
Finally, nandito na kami sa kay Kafarmer. Uh, binabati namin si Ima, magbe-birthday.
Ayun oh.
Babalik ulit kami next week.
Yung mga kaibigan ninyo.
Pick up ulit kami. Sa Calgary, binabati namin lahat ng mga yeah, friends namin sa Calgary, uh, relatives. Sino pa ba? Yeah, basta number one fan mo si Ima. Next week, babalik ulit kami.
Ayan. Oy, ma, sana magkita po tayo next week.
Sana nga masama namin.
Kaya anong date yun?
twenty-four.
Oh, nandito pa ako.
Ah, twenty-four.
Oo. Oo.
Yeah, magpi-pick up ulit kami. Isa pa ulit.
Sige, thank you, thank you.
Thank you, Kafarmer. Oh.
<laughs> Going to Bacolor daw ito.
<laughs>
Saan ba?
Ay, nandito lang sa may Mexico.
Mexico.
Ah, sa may Mexico. Diyan kayo naka, ano, ng ano, Villa.
Mag-check-in kami sa mag-check-in kami sa Resort Villa.
Oh, ayun ako. Puyatan yan.
Yeah, sa Villa.
Ayan. Thank you, thank you.
Oh, two, two nights kami doon.
Wow.
Two nights.
<laughs> Ayan, enjoy po, enjoy. And thank you.
Yeah.
Ayan, ito pala ay Calgary at may one thousand tip sila mga ka-farmer para sa ating mga boys. Ibigay na natin. Ayan. Going to uh, Porac pala ito. Pero Mexico sila ngayon nag ano, pero galing po silang Porac. Ayan. Si Romeo, ah, si Mario. Saan ba si Mario pupunta? Ah, nag, ah, ano, nag, nang, parang reporter. May reporter po dito mga ka-farmer, oh. Ah, may reporter tayong bisita. Ayan, oh. Si Mario Dumaual. Ayan, oh. <laughs> Mario Dumaual. Saan? Oh, naligaw yan. Oh, ano yung tip? Bo, ibigay ko na. Ta si ate mo, nagko-compute doon ng sahod. <laughs> Ay, Bo, ito yung bigay ni Tita Ligaya. Dito, halika. Para i-ano ko na sa'yo. Itong malaki, double rootstock pa naman. Ito, ipakita lang muna natin yung double rootstock. Ito po yung double rootstock na sinasabi yan. Oh. Galing sa dalawang buto. Tapos pag, pag mimit nila, isang tangkay ang ano. Ano to? Ma Mango Erwin. Ayan. Tapos ito yung malaki daw ito. Sampalok ang bunga niyan. Wala sinabi, sweet cutting mo na yan.
Mm-mm. Dito na lang yan, Bo. Para uh, imbis akasya ang ilagay ko, mangga na lang. Mainit naman. Ito, wala na naman itong mga wire na to, di ba? Ito, dito yung malaki. Dito. Dito sa kanto. Yung malaki, ne. Tanggalin mo yung plastic, pero ingatan mo na maano yung ano, no. Oo. Dito, tapos yung isa, dito muna din lang. Asan bang space nila? Medyo malayo-layo. Dito siguro. Na, gitna.
Hmm.
Na. Bigay ni Tita Ligaya Lim yan. Talagang pinangako niya sa akin. Buti nabuhay yung pinutol ni Nikki, oh. Huwag mo na tong tirahin. Mulberry to galing pang Bicol.
Lagi nga ni masabi. ninety-three lang? Oo, one ninety-three. Kala ko.
Buwasan niya bata. Marami balik na dyan, mga tatlo eh.
Bakit? Anong, ano, ilang views?
Oo, kuya.
Malaki rin ah.
Sa TikTok.
Malaki na yan.
one ninety-three.
Kanina lang, di ba? Oh.
ninety-four lang, hindi one ninety-four? one ninety-four pin. Ba?
Oh, yan ah. <laughs> Saan mo to dadalhin?
Bacolor lang.
Ayan, oh. As requested yan. Ka-Farmer Anthony, dalawa. Mm. Solid.
Anong okasyon kaya yun?
Eh, grande yan, dalawa eh. Dalawang thirty-five kilos. Ang gaganda ng baboy sa Aurora, oh. Alam, may deliver tayo kay Ka-Farmer Anthony next week eh. Si Seven next week pa. Doon na muna tayo kumuha ng pandagdag. Kaya lang baka may dalhin sina Jesser. Oh, ito na tayo mga ka-farmer. At binabalot na nila yung ano, Going to Bacolor, the River by Mario. Ayan. Meron na naman tayong bagong bunga na Miracle Fruitens. Ayan. Saan ba tong ano? Gusto kong pa-diligan itong kay Lola na ano, mangga. Tingnan natin kung may pagbabago. At mga manok natin ay uh, ayun. Oh. Hindi ko alam yung mga bibi kung saan na. Mga baboy natin, ilan na lang. Pero may dalawa tayong darating. Ang ganda na sa Aurora mga ka-farmer. Kaya lang si ka-farmer Anthony po, may hatid din uli bukas. So, standby tayo. Ilan na lang ba ito? Ayan oh, mga crossbreed na puti. Ito, ideal po nito. Liliit na nga, ano? Kailangan talaga ng malaki. twenty-five kilos. Sana malalaki yung kay ka-farmer Anthony. So ito, ideal po itong mga size na to. Pang chop. Kahit mga forty to fifty kilos, kaya pa po yan. Maganda pa po ang ano niyan, ang magiging uh, resulta.
Oh. Yan, apat na lang ang natira. Teka lang, mag, mag-ano ako, mag uh, papatubigan ko yung ating uh, alinagay na pala dito ni Rambo bago na yung hose. Oo nga naman, mapalitan din after ilang years. <laughs> Mas ba? Ako, wala na. Kailangan nating uh, dito tayo. Ito, bababaran ko para itong mangga. Ay, grabe po ang init ngayon. Tingnan nyo naman, lupa. So, dito tayo. Oh, buksan natin yan. Bababada natin ng medyo matagal para madilig siya ng maayos. Ito nga, hindi na nabubungan, no? <laughs> Pero malay natin mga farmer. Paput papunta naman sa taas. Tapos na po yung ating project dito sa uh, sa baba. Avocado, wala na naman. Hayaan lang muna natin ang mag-ano doon. Sumirit ng sumirit ang tubig. Ayan, oh. Kasi grabe talaga, oh. Tingnan nyo naman. Oh. Sige lang. O, hugas muna. Oh. Oh. Malay nyo, biglang maglabas ng bulaklak. Uy, bumulaklak na kayo. Para naman matuwa naman kami. Hmm. Sayang, hindi na inabot ni Lola. Siya po ay nagpahinga na si Lola. Bango ng lechon. Amoy na amoy dito. Yung lechon po namin dito sa Arayat, actually hindi ko masyadong ang ding pinupush, pero dumadami na po yung aming mga suki dito sa Arayat. Uh, salamat naman, ano, hindi, I mean, uh, talagang doon papunta, di ba? So, ayun. Kasi naman yung price po namin talagang medyo mataas kumpara po sa mga naglilitsyon dito sa Arayat. Pero ayun nga, iba naman po yung masasabi ko naman talagang sigurado po kahit quality pa lang. Kasi sa amin, yun nga, timplado, kaya medyo mataas din ang costing. At the same time, ang baboy po natin ginagamit dito ay talagang native. Talagang hinahalughog pa nila ang uh, Tarlac, Bataan, at yun kay Kafarmer Anthony, may mga paalaga din tayo, kaya talagang ano, talaga pong uh, maganda naman ang baboy.
Ano nyo po yan sa mga hindi pa kumbinsido, ay pag nagkaroon na po kami, God willing, ay matuloy yung aming kainan dito. Eh, pwede po kayong pumasyal at uh, suriin ang aming mga ang aming lechon. So, para kayo na rin po mismo ang magsasabi. Kung humusga, ika nga. Hmm, sige. Patubig tayo ng matagal-tagal dyan. Kailangan mga thirty minutes eh. Para maano yung ating uh, mangga. Ganda, mapaliguan pa eh. Ganda sana, mapaliguan din. Yung una mong upload, nakarami?
Ano? Yung five hundred plus.
Ba? <laughs> Going to Bacolor, dalawang lechon. Ayan. As requested. Napakabango. Mas malaki ata itong isa, no? Eh, binalanse naman po nila yan. thirty-five kilos kasi dalawa eh. Kaya mas malaki itong isa.
Malaki yung isa eh.
Oh, hindi. Parehas lang pala. Oh.
Konting diferensya lang.
Oh, konting diferensya. Mm, yung sauce. Okay na?
Nandyan na.
Oh, ingat na lang, ha?
Mm.
Huwag kang masisiraan. Nakasalalay sa iyo ang kaligayahan. <laughs> Oh, so ayan mga ka-farmer, napatakbo ako kanina pagbaba. Ah, dahil uh, naandito na yung gagawa ng makina. Unfortunately, wala daw na ah, langis. Kasi nga malaki pala yung leak ng langis. So ayun na. Uh, fortunately again naman pala, ayan, fortunately naman ay wala naman pong nasira. Papalitan lang ng hose kasi sabi niya pwedeng madali ang sigunyal. So ayun, buti na lang at wala naman pong nasira at uh, papalitan lang ng hose. Bukas na daw kasi linggo ngayon, alam mo na, uh, family day din. So papasyal sana ako sa ating palay kaya lang uh, late na at ako'y tatakbo pa ng hospital mga ka-farmer again. Hospital na naman po tayo. At uh, sana last night na itong pagbabantay natin dahil medyo mahirap din ano, takbo ng takbo doon. Pero kailangan ng bata kasi talagang medyo ano po yung pneumonia. Buti na lang at uh, si Doc ay uh, talagang concern sa <laughs> Sa baby kay Neo. Sabi niya, naku, may nano yan. So ayun po, ah uh, kaya ginawa niyang five days kasi talagang ano, ayaw niya din pong i-risk, no. So tama nga naman. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Malapit na po tayong umani, kaunting tiis na lang at uh, iyan ang isa sa mga abangan natin, <laughs> makakailan kaya tayo.